Ay, paglaro ng bibigyan mo kini.
Ano?
Ano bibilin mo?
Sito. Diyan naman pala Ramsel ma. Ma, pwede ko dito ilagay sito?
Kulit mo naman.
Ma?
Kaya nga.
Na may ice.
Ma? Ma? Wala daw ba sila
Bili mo merienda si Shanel, ay si
Papasok tayo.
Ha?
Shane.
Sige, ano?
Mas malaki din kay Chloe.
Ano yung iyo?
Basta.
Baby, gusto mo mahal yung baby!
Ha?
Ano ba gusto mo?
Ay.
B.
Baby.
Ano ba gusto mo? Ano ba yan?
Kulangot gusto niya.
Uy, may na si Yaya. Ay, wala kang
Kulangot?
Bumili ka na.
ganito? Wala.
Ay.
Meron. Asan? Kasi naiwan ko sa bahay. Sige na nga mo.
Ay.
Ang kulit, mamalik ko.
Shane, bye-bye.
Ayun, tapos lemon tayo.
Bye-bye, ate.
Tapos, ilalagay mo. One, two, wait lang. Hindi naman tayo magsisimula.
Sali ka sa kanila.
One,
Nagpe-play sila. Saan si ate?
five, six.
Ito si ate, bumibili.
Pag nasa, pag na, pag na one, pag one, ay di bababa.
Bumibili si ate. Ayun o. Asan si ate? Ayun si ate yan.
Bababa ka ulit.
Yun, ayun. Nandun, bumibili si ate.
Three, hindi ano.
Ate Shanel! Tawagin mo daw.
Ang tawag ay, hindi.
Bigay! Iyuguro mo, ma'am.
Punta ka na doon. Ate. Shane, punta na doon.
May barya naman pala kayo eh. Bakit malungkot?
Kanina kasi wala eh.
Ah. <laughs> Kaya nga.
Umaga, wala.
Umaga yun. Pumasok ka na nga sa school eh.
Tapos ma, nung bumili naman ako ng sito, sabi ko, sito po meron, inubos na din ni Ramsel.
Wala nang red. Green na lang. <laughs>
Inubos pala ni Ramsel palagi. Oo nga.
Bakit ba?
Matakaw-takaw si Tito.
Ay, kung nga eh, matakot ako sa
Pati siguro yellow inubos na ni Ramsel.
Walang yelo ba?
Ma, pwede tayo lagyan.
Ay, hindi pala. Pati, ano yun?
Hugasan mamaya yan, oh.
Yung Visayas natapos na sa
Lagay ko na.
Painom nga.
Maynila.
Ah, chiki, chiki, chiki.
Maasim ba?
Maasim, ayaw niya.
Pawis na pawis ako.
Yun lang, nasan si Jack?
Masarap yan. Kalahati pala to. Kami parang
Mabilis na pawis.
Bigay mo kay Shane. Paglalaroan.
Nakikita mo ba tuloy yung mukha mo? Yung
Shanel, saan ka pupunta? Sa kono?
Yung ice candy mo eh, pag parang
Bakit?
Wala lang, tinatanong ko.
ano. Ano yun, malapit na nga ubos wala nang nabibili.
Dito lang kami, di ba dito lang tayo?
May natutulog dito. Doon kayo banda.
Ayaw mo na, hindi kami magkaingay. Ala ko, parang ala ko ma.
Pero may lasa pa rin.
Tingnan mo.
Doon na kayo, Shanel. Natutulog dyan, oh.
Yung sa baba, dampuin.
Tingnan mo.
Papagalitan kayo dito.
Bakit?
Doon na lang kayo sa kono maglaro.
Bakit?
Ako na daw tayo maglaro. Pwede ba daw?
Tumbler, kumuha ka na kasi ng tumbler eh.
Ha?
Kumuha na ng tumbler o
Ha?
Sa baba.
sasapuin ka na.
Saan ako, no?
Golo ka.
Doon na lang sa baba.
Pero sa baba pwede. Si Ramsel pwede sa baba. May nag, may nag-ano doon, may nagbibingo.
Ramsel, pwede ka ba sa baba?
Papagalitan kami doon eh.
Sa baba?
Paalam ka na lang. Paalam ka din.
Hindi, wag na lang tayo maingay. Hindi naman tayo papagalitan eh.
Saan ba sa baba doon?
Hindi na tayo papagalitan.
Dito pwede. Huwag tayo maingay.
Ibawal nga dito, may natutulog dyan. Saka dito.
Huwag tayo maingay.
Kabilaan. Yung lola niya, tapos dito sa kabila sila na Incha.
Ano ba ba? Doon lang kasi tayo sa...
Michelle, tara sa baba.
Ram... Ha?
Saan ba dun sa baba doon?
Sa Diretso?
Doon.
Hindi. Sa doon sa may nagtitinda ng fishball. Sa pinuntan.
Uh, bawal ba doon?
Tara na! Walang walang
Walang Doon sa may
Babati ka ha.
tumbler.
nagbibingo?
Tsaka walang dala.
Shane.
Oh, tara, tara, tara.
Walang Ramsel, walang dala. Pwera dyan.
Babay ka na kay ate.
Bawal siya.
Tara na.
Bababay nga eh.
Pwede ka na pag pagkagaya ka na kay Jack.
Saan kayo pupunta?
Sa baba. May natulog pa dito eh.
Sa baba. Magka-camping.